Iyong pakinggan.
Samo namin iyong pakinggan, tinig namin bigyan pansin, Ama namin, Panginoon.
Ng pagtitiwala ng nakataas ang ating dalawang kamay. O Diyos,
O Diyos, ako'y ingatan mo, ingatan ang iyong lingkod.
ingatan, Ang hangad ko ay kaya
Ang hangad ko ay maligtas, kaya't sa'yo'y dumudulog.
Ika'y aking Ang wika ko sa aking kabutihang ay
Ika'y aking Panginoon, ang wika ko sa aking Diyos, kabutihang tinanggap ko ay ikaw ang nagkaloob.
Mga
Mga lingkod ng Panginoon ay dakila at mararangal.
ay Ligaya ng sarili, ang sila ay
makapisan.
Sanlibutan. Ngunit nasa sandib- sanlibutan pa sila. Amang banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Pangalang ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa kung paanong tayo'y iisa. Habang kasama nila ako, iningatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan. Kapangyarihan ng iyong pangalang ibinigay mo sa akin. Inalagaan ko sila at ni isa'y walang napahamak, liban sa taong humanap ng kanyang kapahamakan. Upang matupad ang kasulatan, ngunit ngayon ako'y pupunta na sa iyo at sinasabi ko ito, habang ako'y nasa sanlibutan, upang mapuspos sila ng aking kagalakan. At nang ibigay ko na sa kanila ang iyong salita, at kinapopootan sila ng sanlibutan.
Mabuting balita.
Hindi, may katotohanan. Ito pa oh, yung katotohanan.
Sanlibutan. Ngunit nasa sandib- sanlibutan pa sila. Amang banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Pangalang ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa kung paanong tayo'y iisa. Habang kasama nila ako, iningatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan. Kapangyarihan ng iyong pangalang ibinigay mo sa akin. Inalagaan ko sila at ni isa'y walang napahamak, liban sa taong humanap ng kanyang kapahamakan. Upang matupad ang kasulatan, ngunit ngayon ako'y pupunta na sa iyo at sinasabi ko ito, habang ako'y nasa sanlibutan, upang mapuspos sila ng aking kagalakan. At nang ibigay ko na sa kanila ang iyong salita, at kinapopootan sila ng sanlibutan.
Sila ang iyong salita at kinapopootan sila ng sanlibutan sapagkat hindi na sila makasanlibutan tulad kong hindi makasanlibutan. Hindi ko dinadalangin alisin mo sila sa sanlibutan, kundi iligtas mo sila masam- sa masama. Hindi sila makasanlibutan, tulad kong hindi makasanlibutan. Italaga mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. At sa, sa, at kung anong, anong salita mo'y katotohanan kung paanong sinugo mo ako sa sanlibutan. Gayon din naman sinusugo ko sila sa sanlibutan. At alang-alang sa kanila'y itinalaga ko ang aking sarili upang maitalaga rin sila sa pamamagitan ng katotohanan.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Mabuting
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Amen. Palakpakan natin. Hapon.
Gandang hapon.
Salamat po.
<laughs> Salamat.
Salamat ko po yung ika nga na every gising is blessing.
Amen.
Yun po yung pinakamagandang blessing sa amin.
Amen.
Kasi ika nga meron nga po may mga tao dyan na may mga sakit sila, naghihintay na lang sila ng kanilang Opo.
Oras.
Pero yung sobrang blessing na pag nakagising sila ng, opo, nakasama yung family nila, yan.
Nakagising ka. Napakalaking blessing.
Yes, sobrang malaking blessing
Amen.
Sa umaga.
Okay, yan po ang
Amen.
Umaga, kaninang umaga, wala kaming ulam. Inanay ko nakaupo lang doon. Sabi niya nanalo daw siya, sabi ni Monet. Mag-standby muna ako ng
Sa bingo, Mare, sa bingo.
Pag uwi ko kanin ng umaga, kasi nasa kapitbahay ako. Aba, may mga talong.
Saan galing?
Kompleto.
Binigay daw ni Oteng. Sabi ko nga, ano to, may bayad, Ate Nelia? Baka may bayad yan, wala akong mabayad kasi wala akong pera, wala na ako. Parang nakaganda rin yung walang sugal kasi nakakaiwas tayo sa utang para makapaglaro, maumpisahan. Tsaka ano, mm, maganda na rin yung siguro.
Nakaka-attend ka rin.
Nakaka-attend-attend na ako.
Amen.
Siguro yung
Salamat din po sa pagkagalingan ng aming kasakitan na ikaw ang nagpapagaling.
Yes, yes.
Extend po natin ang lahat ng ating kanang kamay sa ating.